Dahil meron pong binabayaran tuition fee at napakataas ng presyo at gastos dito po sa pag-aaral, sometimes yung mga magulang, pinipili pa nila sino sa mga anak ko yung tutuloy sa kolehiyo at sino yung magtatrabaho na. Yung mga magulang po, sa kanila pong puso, sabi nila, baka yung isa sa atin o dalawa sa atin kailangan mag-ibang bansa para lang sa pang-edukasyon ng mga anak natin. Tama po, no? So nung panahong yun, sabi po sa akin, Senator Bam, ang pangarap namin, meron kami kahit isa sa anak namin makagraduate. Yung mga estudyante naman, marami po kaming nakausap, nagpa-part-time job, dalawang trabaho, may racket pa on the side, para lang makakuha ng pera para sa kanilang edukasyon. And at that time, ang dropout rate ng ating state universities was 75%. Sa apat na papasok ng freshman year, isa lang po yung gagraduate ng fourth year. No? So nung time po na yon, nakita natin na mahalaga talaga itong hangarin na maging libre ang kolehiyo dito po sa Pilipinas. So nakinig po tayo. Yung pangalawang hakbang, umaksyon. Kasi hindi po sapat yung nakikinig ka lang. Hindi sapat yung nakikipag-usap kailangan. Kailangan po may ginagawa ka rin. So at that time, nakuha natin yung chairmanship ng education. Binuo po natin yung mga technical working group. Kinuha po namin yung iba't ibang mga sektor, both public and private universities, pinagsama po namin. And mga kasama po namin sa Senado at Kongreso, kahit magkakaiba ng partido, ginawan po natin ng paraan na lahat kami nagtulong-tulungan para sa batas na to. And in 2017, finally, after 30 years na pinaglalaban, naging libre po ang kolehiyo dito po sa Pilipinas. And I'm proud to say, since 2017, 7 years na po na libre ang kolehiyo dito po sa ating bansa.